I love the gospel of Jesus Christ and the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints.
Mahal ko ang Ebanghelyo ni Jesucristo at ang simbahan ni Jesucristo ng mga banal sa mga huling araw.
Sometimes we use the terms gospel and church interchangeably, but they are not the same.
Kung minsan, nagpapalit, na pagpapalit natin ang mga salitang Ebanghelyo at simbahan, pero hindi sila pareho.
They are, however, exquisitely interconnected, and we need both.
Gayunpaman, napakaganda ng pagkakaugnay nila at pareho nating kailangan.
The gospel is the glorious plan of God in which we, as His children, are given the opportunity to receive all that the Father has.
Ang Ebanghelyo ay dakilang plano ng Diyos kung saan, bilang kanyang mga anak, ay binigyan ng pagkakataong matanggap ang lahat ng mayroon ng Ama.
This is called eternal life, and is described as the greatest of all the gifts of God.
Tinawag itong walang hanggang buhay at inilarawang pinakadakila sa lahat ng kaloob ng Diyos.
A vital part of the plan is our experience, a time to develop faith, repent, and to reconcile ourselves with God.
Pinakamahalagang bahagi ng plano ang mga karanasan natin sa lupa. Isang panahon para magkaroon ng pananampalataya, magsisi at makipagkasundo sa Diyos.
Knowing our mortal frailty made this life profoundly difficult, as there would be opposition in all things.
Dahil alam ng Diyos na magiging napakahirap ng buhay natin sa lupa, bunga ng ating mga kahinaan, dahil magkakaroon ng pagsalungat sa lahat ng bagay at dahil hindi natin nalilinis ang ating sariling kasalanan.
Not cleanse our own sins, a Savior was needed. When Elohim, the eternal God and Father of all our spirits, revealed his plan of salvation, there was one among us who said, Here am I, send me.
Kailangan ng isang tagapagligtas. Nang inihayag ni Elohim ang Amang walang hanggan at ang Ama ng ating Espiritu ang kanyang plano ng kaligtasan, isa sa atin na nagsabi, "Narito ako, isugo ako."
His name was Jehovah.
Ang pangalan niya ay si Jehovah.
Born of a heavenly Father, both spiritually and physically, he possessed the omnipotence to overcome the world.
Bilang anak ng Ama sa langit sa espiritual at pisikal, taglay niya ang kapangyarihang daigin ang sanlibutan.
Born of an earthly mother, he was subject to the pain and suffering of mortality.
Bilang anak ng mortal na ina, mararanasan niya ang sakit at dusang dulot ng mortalidad.
The great Jehovah was also named Jesus, additionally given the title of Christ, meaning Messiah or Anointed One.
Ang dakilang Jehovah ay pinangala, pinangalan ding Jesus at dinagdagan ng titulong Kristo na ibig sabihin ay Mesayas o ang pinahiran.
His crowning achievement was the atonement, wherein Jesus the Christ descended below all things, making it possible for him to pay a redeeming ransom for each of us.
Ang pinakadakilang ginawa niya ay ang pagbabayad sala kung saan si Jesus na Kristo ay nagpakababa-baba sa lahat ng bagay at dahil dito, matutubos niya ang bawat isa sa atin.
The church was established by Jesus Christ in his earthly ministry, built upon the foundation of the apostles and prophets.
Itinatag ni Kristo ang simbahan noong siya ay nagministeryo sa lupa na kinasaligan ng mga apostol at ng mga propeta.
In this, the dispensation of the fullness of times, the Lord restored what once was, specifically telling the prophet Joseph Smith, I will establish a church by your hand.
Sa dispensasyong ito ng kaganapan ng panahon, ipinanumbalik ng Panginoon kung ano ang dati. Partikular na sinabi, ako ay magtatatag ng simbahan sa pamamagitan ng iyong kamay.
Jesus Christ was and is the head of his church, represented on earth by prophets holding apostolic authority.
Si Hesu Kristo ang pinuno ng kanyang simbahan noon at ngayon na kinakatawan sa mundo ng mga propeta, tagakita at tagapaghayag na may hawak ng otoridad ng apostol.
This is a magnificent church. Its organization, effectiveness, and sheer goodness are respected by all who sincerely seek to understand it.
Ito ay ang katangi-tanging simbahan. Ang organisasyon, kapakinabangan at ganap na kabutihan nito ay ginagalang ng lahat ng taos na naghahangad na maunawaan ito.
The church has programs for children, youth, men, and women.
Ang simbahan ay may mga programa para sa mga bata, kabataan, kalalakihan at kababaihan.
It has beautiful meeting houses that now number more than eighteen thousand.
May magagandang meeting, meeting house na ito na mahigit labing walong libo.
Majestic temples now totaling one hundred thirty-six throughout the earth, with another thirty under construction or announced.
Ang mariringal na templo na ngayon ay sanda at tatlumput anim matatagpuan sa iba't ibang panig ng mundo at may tatlumpu pa na itinatayo o itatayo.
A full-time missionary force of over fifty-six thousand comprised of the young and less so, serving in one hundred fifty countries.
Ang mga full-time na misyonaro na kinabibilangan ng mahigit limampu't anim ang mga limampu't anim na libo ang mga kababat- kabataan at nakakatanda ay Naglilingkod sa sandaan limampung bansa, ang pagtulong natin sa kapwa ay kahanga-hangang halimbawa ng kabaitan ng ating mga miyembro.
The church's worldwide humanitarian work is A marvelous display of the generosity of our members. Our welfare system cares for our members and promotes self-reliance in a manner unduplicated anywhere.
Ang ating welfare program ay nangangalaga sa ating mga miyembro at naghihikayat ng pag-asa sa sariling kakayahan sa paraang hindi mapantayan saan man.
In this church, we have selfless lay leaders Latter-day Saints that are willing to serve one another in a remarkable way.
Sa simbahang ito, ang mga leader natin ay hindi swelduhan at ang mga banal sa mga huling araw ay handang paglingkuran ang isa't isa sa kahangahangang paraan.
There is nothing like this church in all the world.
Walang katulad ang simbahang ito sa buong daigdig.
When I was born, our family lived in a tiny cottage on the grounds of one of the great and historic meeting houses of the church, the Honolulu Tabernacle.
Noong ipanganak ako, nakatira ang pamilya namin sa maliit na kubo sa bakuran ng isa sa mariringal at makasaysayang meeting house ng simbahan, ang Honolulu Tabernacle.
I now apologize to my dear friends presiding bishopric who oversee the facilities of the church, but as a boy, I climbed over and under and through every inch of the property.
Gusto kong humingi ng paumanhin ngayon sa mga minahal ko, minamahal kong kaibigan sa Presiding Bishopric na nangangasiwa sa mga pasilidad ng simbahan dahil noong ako'y maliit pa, akyat baba ako at paruot parito sa bawat sulok ng gusaling yun.
From the bottom of the water-filled pool to the top of the inside of the imposing lighted steeple.
Mula sa ilalim ng pool hanggang sa itaas ng toreng may ilaw.
We even swung Tarzan-like on the long-hanging vines of the huge banyan trees that are on the site.
Naglalambitin pa kami na parang si Tarzan sa mahabang baging ng malalaking puno ng banyan na naroroon.
The church was everything to us.
Ang simbahan ang lahat-lahat sa amin.
We went to lots of meetings, even more than we have today.
Nagpupunta kami sa maraming meeting na mas marami pa kaysa ngayon.
We attended primary on Thursday afternoons.
Nagkaklase kami sa primary tuwing hapon ng Huwebes.
Relief Society meetings were on Tuesday mornings.
Ang mga meeting ng Relief Society ay tuwing Martes ng umaga.
Mutual for the youth was Wednesday night.
Sa Miyerkules ng gabi ang mutual para sa kabataan.
Saturday was for ward activities.
Ang Sabado ay para sa mga aktibidad ng ward.
On Sunday, men and young men would go to priesthood meeting in the morning.
Tuwing Linggo, pumupunta ang mga kalalakihan at kabataang lalaki sa meeting ng priesthood sa umaga.
Midday, we would attend Sunday school.
Sa tanghali ang Sunday school.
Then in the evening, we returned for sacrament meeting.
Pagkatapos, babalik kami sa gabi para sa sacrament meeting.
With comings and goings and meetings, it seemed our time was consumed in church activities all day Sunday and most other days of the week.
Sa pagpunta-punta sa mga meeting na ito, parang nagugol na lahat ang oras namin sa mga aktibidad ng simbahan ng buong maghapon tuwing Linggo at iba pang mga araw.
As much as I loved the church, it was during those boyhood days that for the first time I had a sense there was something even more.
Gustong-gusto ko sa simbahan. Pero nung kamusmusan kong iyon ko nadama, sa unang pagkakataon na hindi sapat na gusto ko lang dito.
When I was five years old, a major conference was held at the Tabernacle.
Noong limang taon ako, may malaking komperensyang ginanap sa Tabernacle.
We walked down the lane on which we lived and over a small bridge leading to a stately meeting house and sat on about the tenth row in the large chapel.
Naglakad kami mula sa aming tirahan at tumawid sa maliit na tulay papunta sa magandang meeting house at naupo sa pangsampung hanay sa malaking chapel.
Presiding and speaking at the meeting was David O.
Ang nangungulo at nagsasalita sa meeting ay si David O.
McKay, president of the church.
McKay, ang pangulo ng simbahan.
I do not recall anything he said, but I vividly remember what I saw and what I felt.
Hindi ko na matanda ng sinabi niya, ngunit tandang-tanda ko pa ang nakita ko at nadama.
President McKay was dressed in cream-colored suit, and with his wavy white hair, very regal.
Nakasuot si Pangulong McKay ng kulay kremang terno at sa kanyang alon-alon at maputing buhok, napakaringal niyang tingnan.
In the tradition of the islands, he wore a red carnation
Bilang tradisyon sa isla, may suot siyang kwintas na gawa, gawa sa mga pulang bulaklak.
As he spoke, I felt something intense and very personal.
Nang magsalita siya, may nadama ko na napakatindi at napakapersonal.
I later understood I was feeling the influence of the Holy Spirit.
Nalaman ko na kalaunan na ang nadama ko ay ang kapangyarihan ng Espiritu Santo.
We sang the closing hymn, Who's on the Lord's side?
Inawit namin ang pangwakas na himno, Sinong panig sa Diyos?
Who? Now is the time to show. We asked with fearlessness, who's on the Lord's side?
Sino? Ipabatid ngayon itong aming tanong. Sinong panig sa Diyos? Sino?
With those words being sung By nearly two thousand people, seeming to be a question posed to me.
Ang mga katagang yun na inawit ng halos dalawang libong tao ay tanong na parang sa akin lang inukol at gusto kong tumayo at sabihin, ako.
I wanted to stand and say, I. Some have come to think of activity in the church as the ultimate goal.
Iniisip ng ilan na ang pagiging aktibo sa simbahan ang siyang pinakamithiin.
Therein lies a danger.
Nakababahala yan.
It is possible to be active in the church and less active in the gospel.
Posible na maging aktibo sa simbahan at hindi gaano aktibo sa ebanghelyo.
Let me stress, activity in the church is a highly desirable goal, but it is insufficient.
Bibigyang diin ko ito. Ang pagiging aktibo sa simbahan ay kanais-nais na mithiin, subalit hindi ito sapat.
Activity in the church is an outward indication of our spiritual desire.
Ang pagiging aktibo sa simbahan ay panlabas na pagpapakita ng ating espiritual na hangarin.
If we attend our meetings, hold and fulfill church responsibilities, and serve others, it is publicly observed.
Kapag pumupunta tayo sa ating mga meeting, ginagampanan ng ating mga tungkulin sa simbahan at naglilingkod sa iba, nakikita iyan ng hayagan.
By contrast, the things of the gospel are less visible and more difficult to measure, but they are of greater eternal importance.
Taliwas dito, taliwas dito, ang mga bagay ng Ebanghelyo ay karaniwang hindi gaanong napapansin at mas mahirap sukatin. Ngunit higit ang walang hanggang kahalagahan.
For example, how much faith do we really have?
Halimbawa, gaano ba kalaki ang ating pananampalataya?
How repentant are we?
Gaano ba tayo nagsisisi?
How meaningful are the ordinances in our lives?
Gaano ba kahalaga ang mga ordinansa sa ating buhay?
How focused are we on our covenants?
Gaano ba tayo nagtutuon sa ating mga tipan?
I repeat, we need the gospel church.
Uulitin ko, kailangan natin ang Ebanghelyo at ang simbahan.
In fact, the purpose of the church is to help us live the gospel.
Sa katunayan, layunin ng simbahan na tulungan tayong ipamuhay ang Ebanghelyo.
We often wonder, how can someone be fully active in the church in their youth and then not be when they are older?
Madalas nating itanong, paano nangyaring ang isang tao na aktibo sa simbahan ng bata pa ay hindi na ganoon ang lumaki na?
How can an adult who has regularly attended and served stop coming?
Paano nangyaring bigla na lang hindi nagsimba ang isang taong palasimba at mapaglingkod?
How can a person who is disappointed by a leader or another member allow that to end their church participation?
Paano hinayaang mangyari ng isang tao na hindi magsimba dahil lang sa hindi niya kinakitaan ang inaasahan niya ang isang leader o miyembro?
Perhaps the reason is they were not sufficiently converted to the gospel, things of eternity.
Marahil ay dahil hindi sila sapat na mapagsampalataya sa Ebanghelyo sa mga bagay na walang hanggan.
I suggest three fundamental ways the gospel be our foundation.
May tatlong mahalagang paraan akong imumungkahi para maging saligan natin ang ating Ebanghelyo.
One, deepen our understanding of
Una, kilalanin pa nating mabuti ang Diyos.
a sustained knowledge of and love for three members of the Godhead are indispensable.
Ang patuloy na pagkilala at pagmamahal sa tatlong miyembro ng Panguluhan ay lubhang kailangan.
Mindfully pray to the Father
Laging alalahaning manalangin sa Ama sa pangalan ng Anak at humingi ng patnubay sa Espiritu Santo.
Seek direction from the Holy Ghost. Coupled with constant study pondering, continually build unshakable faith in Jesus Christ.
Kapag isinama rin niyan ang palaging pag-aaral at mapagkumbabang pagninilay ay patuloy na magpapatibay ng pananampalataya kay Hesukristo.
For how knoweth a man the master who is a stranger unto him and is far from the thoughts and intents of his heart?
Sapagkat paano makikilala ng isang tao ang Panginoon na kung sino ay dayuhan sa Kanya at malayo sa pag-iisip at mga hangarin ng kanyang puso?
Two, focus on the ordinances.
Pangalawa, pagtuunan ng mga ordinansa at mga tipan.
If there are Any of the essential yet performed in your life, intently prepare to receive each of them.
Kung mayroong anuman sa mahalagang ordinansa na hindi pa ninyo nagagawa sa inyong buhay, masigasig na paghandaang matanggap ang lahat ng ito.
Then we need to establish
Pagkatapos ay kailangan tayong magkaroon ng disiplinang ipamuhay ng tapat ang ating mga tipan, ginagamit ng ganap ang kaloob na sakramento.
faithful to our covenant, fully using the wisdom gift of the sacrament. Many of us are not regularly changed by its cleansing power because of our lack of reverence for this holy ordinance.
Marami sa atin ang hindi palagiang nagbabago ng napak- nakapanlilinis na kapangyarihan nito dahil sa kulang tayo ng pagpipitagan sa banal na ordinansang ito.
Three, unite the gospel with the church.
Pangatlo, papag-isahin ang Ebanghelyo at ang simbahan.
Concentrating on the gospel, the church will become more, not less, of a blessing in our lives.
Kapag pinagtuunan ang Ebanghelyo, ang simbahan ay higit, hindi kawalan na pagpapala sa ating buhay.
As we come to each meeting prepared to seek learning, either by study and also by faith, the Holy Spirit will be our teacher.
Kapag pumupunta tayo sa bout meeting ng handa para maghangad na matuto, maging sa pamamagitan ng pag-aaral at gayon din sa pamamagitan ng pananampalataya, ang banal na Espiritu ang ating maging guro.
If we come to be entertained, we often will be disappointed.
Kung pupunta tayo para malibang, karaniwang hindi tayo masisiyahan.
President Spencer W. Kimball was once asked, what do you do when you find yourself in a boring sacrament?
Minsan ay tinanong kay Pangulong Spencer W. Kimball, ano ang ginagawa mo kapag naka, nakaiinip ang sacrament meeting?
His response, I don't know.
Ang sagot niya, hindi ko alam, hindi ko pa naranasang mainip doon.
I've never been in one. In our lives, we should desire what occurred after the Lord came to the people of the New World and established his church.
Dapat nating hangarin sa buhay ang naganap matapos magpunta ang Panginoon sa mga tao sa Amerika at itatag ang kanyang simbahan.
The scriptures read, And it came to pass that thus they, disciples, did go forth among all the people of Nephi and preach the gospel of Christ unto all people on the face of the land.
Sinasabi sa mga banal na kasulatan, at ito ay nangyari na na sa ganoon sila, ibig sabihin ng kanyang mga disipulo, humayo sa lahat ng tao ni Nephi at ipinangaral ang ebanghelyo ni Kristo sa lahat ng tao sa ibabaw ng lupain.
And they were converted unto the Lord and were united unto the church of Christ.
At sila ay nagbalik loob sa Panginoon at sumapi sa simbahan ni Kristo at sa gayon pinagpala ang mga tao
And thus the people of that generation were blessed.
ng salinlahing yaon.
The Lord wants the members of his church to be fully converted to his gospel.
Gusto ng Panginoon na ganap na sumampalataya sa kanyang ebanghelyo ang mga miyembro ng kanyang simbahan.
This is the only sure way to spiritual safety now and happiness forever.
Ito lang ang tiyak na paraan para sa espiritual na kaligtasan ngayon at kaligayahan sa kawalang hanggan.
In the name of Jesus Christ.
Sa pangalan ni Hesu Kristo. Amen.